All right, I'm here.
Okay, so ladies, we're gonna start.
Sound check. Tomorrow's the big show. I'm ready.
Mister Elio and Abu will come out this time.
Mexico, we're here.
Puspusan na ang rehearsals ng mga main host at ng performers ng Miss Universe twenty twenty-four
This is your gift. This is your gift. So do you feel good?
dahil ngayong araw na ang pasabog na big day, ang final competition at grand coronation. Pero bago yan ay sasabak daw muna sa last minute stage rehearsals ang mga kandidata, kung saan i-rehearse na nila ang kani-kanilang final evening gown na ilalaban mamayang gabi sa final competition. Hindi na ganon ka laban na laban ang outfits ng mga kandidata today nang lumabas sila sa kanilang hotel. Makikitang simple at saktuhan na lang ang kanilang O O T D today. Simple lang ang suot today ni Thailand, kung saan suot nito ang kanyang black fitted long sleeve top at black shorts. Pinatungan niya lang ito ng kanyang gray fur coat. Makikitang nakasuot na lamang ito ng black croc sandals. Makikitang hindi na rin ganoong kaplakado ang kanyang hair and makeup dahil simpleng ponytail hairstyle at light makeup na lang ang atake nito today. Samantala, suot naman today ni V V V ang kanyang black fitted long sleeve top at black leggings. Nakasuot din ito ng black sneakers. Nakalugay ang kanyang straight hair. Sa makeup naman, plakado pa rin ito. Samantala, ewan ko ba kung kailan patapos na ang kompetisyon, tsaka pa nagsusuot ng pasabog outfits itong si Chelsea Manalo. Makikitang laban na laban ang O O T D niya today kung kailan patapos na ang kompetisyon. Suot nito ang kanyang white blouse with white pants na pinatungan niya ng kanyang red oversized blazer na ang ganda-ganda ng pagkakablend nito sa white blouse at white pants niya. Plakado rin ang kanyang hair and makeup today. Suot din nito ang kanyang color beige na high heels. In fairness, magandang O O T D niya today. Pero ang say ko, te, kung pasabog to, late na. Late na sa pasabog. Kung kailan patapos na eh, tsaka pa naggagaganyan. Ayon sa lumabas na balita, ayon raw sa kampo ni Chelsea Manalo, aminado daw sila na hindi ganong kabongga ang naging performance ni Chelsea Manalo sa preliminary competition. Kaya babawi raw si Chelsea sa finals mamayang gabi. Ang say ko naman dyan, Te, kung gusto mo talagang manalo, dapat sa day one pa lang, pasabog ka na agad. At sa prelims pa lang, dapat ihataw mo na. Hindi yung kung kailan patapos na ang competition, eh doon pa lang babawi o hahataw. Patapos na, te, ang laban. Pag-pray mo na lang, te, na masatisfy ang mga judges para ipasok siya sa top thirty, 'di ba? Sana sa susunod na kandidata ng Philippines, utang na loob. Tigilan nyo na at tantanan nyo na yung reserve, reserve, reserve your energy, ek, ek, at know when to pick chuchu na yan. Kasi laos na yan eh. Hindi na uso yan. Hindi na uubra yan. Dapat day one pa lang at sa prelims, ihataw mo na. Kasi walang kasiguraduhan kung makakapasok ka sa semifinals. Dahil ang performance mo sa prelims ang magdidikta nun. Hindi ba nila alam yun? Bakit pa Juliet, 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 Juliet na lang na ganito yung strategy nila na reserve your energy kineso sa finals, you know when to pick ek, eh. Kaya pa Juliet, Juliet, Juliet na naliligwak. Diba? True naman, diba? At guys, be open to constructive criticisms kasi paano mag-e-improve ang kandidata kung binablock yung constructive criticism? Hindi nyo tinutulungan ang kandidato sa pamamagitan ng mga pagbibigay ng kasinungalingan na positive feedbacks. Instead, nilalagay nyo ang kandidata sa alanganin kasi they don't know their rooms for improvement. Diba? Reserve, reserve muna. Day one, reserve, reserve hanggang pre- preliminary sa finals na lang daw magpapasa. Diba? I mean, how sure are you na makakapasok ka na talaga sa ano, sa finals, diba?
Anyway.
Anyway, bukas alas nuwebe ng umaga mapapanood ang live telecast ng final competition at Grand Coronation ng Miss Universe twenty twenty-four. Ayan! Anong say mo?